Sa mapagpalang umaga po sa ating lahat. Especially sa ating mga katimbrins. Isang magandang umaga. Ito ang tropa natin, paparating na. Tignan natin kung maraming huli. Na malakaya yung kagabi. Sana pala rin. So, tignan natin. Ayun. Mukhang marami siyang huli ngayong araw na to. Iba't ibang klase ng isda. Yung malalaki. Sariwang sariwa pa. Kaninang madaling araw niya lang ito nahuli. Kaya ganito pa kaganda siya. So after nito, dadalhin natin to sa timbangan kung ilang kilo lahat. Dami pa sa loob. So andito na tayo sa timbangan. Andito, ito na yung mga huli ng mga katropa natin.
Pasok mo.
Medyo marami. Ayan, napuno na yung laton.
Kevin. Kevin daw. Ah, Intan. Kala ko Kevin. Oh, Kevin daw.
Tinitimbang pa yung iba. Ayan, may malaki. Sariwang sariwa.
Kilo 200.
So, God bless sa lumaot at may kagandahan ng huli ngayong araw.
Ay, Diyan? Diyan?
Marunong na rin mga kamay niya eh.
Ilan? 12. Ilagay mo dito dyan.
Ay, mamaya na, wala pa.
Ang dami silang nahuli ngayon. Galing.
Oo.
Eh, madumi na yan, Jaw. Kukunin yan, madumi na yan, ha.
Saglit lang.
Madumi na, Jaw, ha. Kumukunin yan.
Swerte lang ng kakakuha ah.
Ayan, itimbang yung ibang nahuli pa.
Yun lang at God bless sa ating lahat.
Ay, basta ilagay sa recipe, ha?
Enjoy.
Grabe talaga si Idol, oh.
Salamat.
Tibay talaga ni Idol. Iba ka talaga, Idol.